Problem solved. Tapos din ang kusina. Halo-halong materials yun guys. Sarado na. See you again on Monday. So ayan guys, good morning. Yan, bibili tayo ng kawayan pang bakod para mabakudan na. Pero baka sa harap pa lang yung mabakudan namin.
Mga kapag
Magkano yung ganyan?
Eh, ito di ba yan yung dinala kanina?
Sandaan pa?
100 lang ta? Ito kuha niya, pwede tayo 130 kasi sa mangyan to eh. Tawag na lang yung balik. Sabi namin sa kanya.
Kilo-kilo mo tadi ni no, may tayo talo diretso.
Doon na lang pa.
Oh, buti yan medyo diretso ito.
Magkano sa dito?
Kilo-kilo.
Oo,
Hirap magpako.
Ate na, nagkatid daw.
Pandingding. Ito pa.
Ang bakod.
Bakod lang.
So, ito po kasi nakapix to 150. Pero kung magaling po yung sa
150 isang piraso.
Parang ganito man lang din yung nakuha nila parang nakaraan eh.
Depende sa laki.
dito?
Oo, 100.
Doon kasi yun, sa baba. Yung ging pahakot ni nanay 30 piraso ba yun ram? Naubos na yun. Itong matagal na to dito.
Ito 150 ba? Ito
Kung alam, wala si nanay eh. Pwede na siguro yung 130 lang. Yung tatlo na yan. Sabi niya, magbabayan po kasi si Nanay Lenny. Ito parang hindi.
Saan ang 150? Yan.
Ayan po kasi sa iba yung may-ari po yan.
Ayan yung matataba.
Kay Ruel po yan na ano.
Ito 150 rin to?
Hindi ko po alam ang kanina po yan. Ito kasi yung mga, ayun yung huling baba. Kaso nga, bangkilong naman yun.
Magkano man sa diretso?
Mga kilo-kiluin.
Ito.
Magkakaiba nga ang may-ari.
Magkakaiba po kasi.
Pagpabalik. Ito na lang eh.
Ito na lang po.
Ito na.
Sino maghahakot to?
Tricycle. Ano.
Kaya ka. Ay, yung yun ka.
Pwede kami magpahakot?
Hindi yung isa.
Hindi.
Hindi ko alam yung dalawa.
May sasakyan ba kaya?
Dalawa lang.
Chariot lang nga, te.
Tatlo.
Baka hindi naman pwede siyan sa kalsada kung magasgas yan ka. Sa kawayan.
Yeah.
Aspalto?
Oo.
Baw? Sasakyan nga.
Hindi naman po yun.
Hindi magasgas.
Hindi naman po yun.
Balikan.
Ayaw niya magasgasan yung espalto.
Sayang.
Yung espalto talaga yung concern niya, hindi yung kawayan.
Pero yung kawayan naman niya, kaya mag...
Kaya nga, yung kawayan nga baka ayaw mo nilang
Oo naman, tit. Hindi, okay lang yun. Kasi yung truck nga, nakakadaan, yun pang kawayan lang.
Kaya nga po.
Magasgas. Ay, kuwan,
Hindi.
Di naman po yan.
makurog-kurog.
Ayan na lang tayo. Paano na lang po.
Tatlo.
Nilagang saging na naman guys. Napurga na sila sa saging, 3 araw na. Marami kasi kaming saging eh, na napahinog galing sa bukid. Nagkasabay-sabay mahinog.
Sayang man, di magbantaan. Hindi mo ikuan.
Tsaka mas gusto rin nila yan kay nakakabusog kaysa yung tinapay, mas na umay sila.
Kaysa tinapay, makasawa.
Yan.
Sabi ni Fernando, hindi.
Nung nakaraang vlog pala, nasabi ko kamote yan. Naulawan ni camera girl. Nahilo na, naging kamote na yung saging.
Utang na naman tayo guys ng kwan. Buhangin. Lista dabok.
Lista dabok muna.
Ayun guys, announce ko lang. Sad to say na hindi tayo matutuloy mag-open sa Monday kasi talagang di kaya ng aming mga kwan. So, ayan. Sa mga nag-aabang dyan, next Monday, sure ball na yon. Sure ball na talaga. Kailangan lang nating ayusin pa yung mga dapat isaayos para hindi yung nag-open kami tapos may mga gumagawa, pangit tignan. So, ayusin muna natin para ano, maganda.
Dito ka na balanggo mo. Awan, nagbalanggo ko.
Ito kasi tatambakan pa to ng ano, ng buhangin.
Sobrang putik ko.
Tapos tong loob, pupluringan pa namin yan ng ano, para malinis tignan.
Paano ata bakil?
Kalaki naman yung kwan na yan, oh, bato.
Magaburang mga ata. Oo, awan ti kwa.
Pang ilang araw na natin dito. Pero content natin.
Mura yung gana lang dito ko man. Ate ko nga daw.
Buti nga, nakaminos-manos tayo sa labor.
Hindi tayo nagdala ng sako, ante.
Ayun oh.
Kuta na sana yung loob.
Adi, iti pala si doy. Tapno, ada pagnan bunay. Basta ba una ay na.
Ali, wala mang ima yan. May pangkahoy na ba sila dyan sa bubang?
Lalo na yung buli. Wala pa kami sa
Hindi na pwedeng salita-salita lang.
Ayan guys, ipasimento daw ng Ligaya tong ano, kusina natin.
Magsagraw muna ako. Pangbayad natin.
Yung ulam natin, tits. Tilapia. Paksiw. Tsaka, inihaw man ng George. Marami tayong talong eh. Kung may malaki sana tayong ganito, kahit isagad na dyan, no? Para paghapon hindi mainit dyan.
Net. Kaya lang mapuno ng kwan. Hapon.
Pag
Hindi, ganun mo lang siya.
Pag net.
Oh.
ganyan din siya.
Para hindi, para nakagano.
Kainit kasi paghapon na dito, oh.
Oo.
Kainit. Tsaka para may lilim din yung bomba.
Na ano pati yan, oh, nasa saprihan. Yung pang problema dyan. Ang pinto.
Ito hindi ano ako. Ano?
Mangan-manan, mga ka-dragon.
Busy na ng mga ina.
Ay, si Gigi pala may nasikaso lang sa ano, bayan.
Inasikaso yung kanyang sinumang.
<laughs>
Mag-asawa na siya.
Malapit na ikasal.
Ito na.
Sa'yo, sige, magkuha ka ng ulam muna dyan.
Biglang ko na eh. Malapit nang ikasal.
Ako ang ninang.
Yan, malapit na rin yung ating CR. Isang layer na lang yan.
Ano ba yun? Magaling nila. Sarap sana yung okra eh. Hindi tayo naglaga.
Kakabuko, oh. Sili. Sili atat na galiguna.
Siguro ba ti kalamansi di gulay?
Lagyan mo pante ng suka.
Mangan.
Ayan, dumating na yung nagkuha ng senomar.
Ang kamula ng alay.
Je.
Nagkuha ka raw ng senomar, sabi ng Teligaya.
Hindi ko lang nadapasinta.
Para saan?
Sa kasal.
Ano?
Yes, antikon na rin, tiligaya.
Si, oo, akong ninang, di ba?
Je, ninong daw si Kuya Johnny. Sabihin mo doon sa dalawa.
Ang problema, may mga ninong na, wala pang, ano, groom.
Ang problema, meron ng mga ganyan. Wala pa mang kwan. Tiligaya.
Ha?
Wala pa mang...
May kumpleto na yung ninong at ninang, wala pang groom.
May tagahugas pa ng plato.
<laughs> Ang klase.
May tagaugas pa na.
Puta eh.
May maggastos na daw ng kasal niyo.
So, ayan guys, kukunin na natin yung binili nating kawayan.
Palitan na lang daw. Saan po kukuha? Diyan daw tayo sa dalawa.
Dito?
Oo. Bawas na lang daw. Basag na eh.
Putol!
Hindi napansin kanina eh. Free na lang kaya yun. Ay. <laughs> Muta eh. Ayan no, hindi nila ibigay yung basag na malaki.
Saan pa galing yan, te? Sa ano?
Doon pa po yan sa?
Balingasa? Balingasa?
Mas malayo pa po ata.
Hmm.
Kasi bago daw makarating doon sa kanila pag ganito, nasa 5 oras na, 5 o 3.
Ay na, Diyos ko.
Tapos sa ilog lang na.
Binabalsa lang nila, tino.
Binabalsa nila sa ilog.
Tapos
Ginagawa nilang balsa para makarating dito.
Tapos, kawawa. Basag yung iba katulad dyan, basag na malalaki nila.
Oo.
Hindi na nila mabinta. Tapos hindi mo rin pwedeng amutin. Sabi na hingiin na lang.
Yun na lang kuya. Ayun na lang oh.
Saan?
Ito na lang oh. Oo, pagbuhatan nyo na lang kayo mabigat.
Uy, bitak. Len?
Takban?
Doon na lang uli.
Te, ito daw, te.
Isa lang presyo na yan.
Ito, 150 daw to. Matataba. Thank you.
Kawayan no, grabe.
Kaya mo.
Pero mura, mura pa rin yan. Isa sa ano, sa dyan sa may mga ginagawa nilang bangka. Ano,
Yung isang araw, kadami nilang kung ay nakatrak. Kailangan magpuno ng
Ayan na naman ang ulan.
Diyan lang ulan.
Okay, bakbak na naman.
Nagaikot sa kabila.
Magbakod ang mga ladies.
Dadaanan natin dyan sa patong.
Delikado.
Iyaka. Yo.
Ilan pa mo kailangan?
Dami.
Isa na lang. Huwag na yan, yung pang ano na 52.
50 ta?
Oo.
Di naka-post yan nyo dyan?
Yung mag ano ah, maglakit.
Ate!
52 yung.
Ikaw mo nga dyan, ate. Oh.
52 yung.
Yung sukat ng bakod. Meron pa tayong tira, di ba? Yan kahapon.
Ayan guys, kinakabit na ni Kuya Dan yung ano, bawal. Bawal. Ganyan na kaya yung ano, singawan. <laughs> Tapos amuyin mo na lang pagtapos ka magtae.
Hindi doon ka magharap. Ganyan na oh.
<laughs> Oo, nebulizer.
Hindi ka nang matuluyan. Nahirap-nahirap pa naman tayo. Lambot ang halo natin.
Naglukay lang dyan sa pupukpok na kapukpok. Nabitin.
Ba't di nyo ging record?
<laughs> Ante, yung pan natin pang pan. Yung mga ante kang pantay.
Yung dito guys, yung i-kuan na lang tuwing mag-open tayo, tanggalin na lang.
Yes. Hindi. Yung nilabas yung tricycle mo.
Nay, wag.
Hindi, wag mo muna ipakaw. Paano kayo magkunang buhangin ay?
Ayo, ah!
Hindi pa man.
Kaya nga, tignan lang.
Nisukat lang eh.
Kwan, ganyan lang ng kwan daw, barot.
Galit na galit.
Oh, yung barot.
Dito, pansinin nyo to, yung kawayan, medyo
Oo.
Dikit-dikit.
maliliit yung space. Nakapaluwag-luwag na kasi kami dito doon. One.
Dahil kahapon tipid.
Tipid, talagang kwan kami doon eh.
Kaya lang panira tong poste dito.
Wala na tayong ibang ilagay. Wala muna, barot muna yan.
Barot kayo. Barot kayo pag kaya mo yan. Yeah.
Okay, next, next.
Thank you.
Next! Dalawa pa!
Hindi lang nga ako magkasa doon.
Tayo nyo na yung ribbon dyan.
May ribbon, may cutting?
Hello?
Yung dalawa doon ay.
Sobra lang.
Over you?
Ha?
Ano ba ito? Payat yun.
Nanay Sid, Papa Sid, <laughs> I love you.
Bawasan lang, oh.
Sabi ng mga taga dito guys, paanong matagalan daw kami magbukas, puro babae naman daw kasi ang katrabaho.
Minus gastos nga. At walang panggastos.
Walang makan antena, oh.
Na?
Talagang kwan na to.
Minus gastos. At wala tayong panggastos kaya babae.
Mga kuri.
Ito, ano pa natin to? Pwede ang ginto kay ganito.
Ilocanong kuripot.
Hindi naman kuripot.
Tabakot ko
Kwan lang talaga. Walang, talagang wala na.
Walang ganun, oh. Walang na may dukan.
Talagang wala na talaga. Napagod na kami.
Tabakot pa.
Yung malaking camera.
Pagbagsakan ng gulok ang lagyan niya.
Mapagpanan na, wag na.
Hmm? Bullshit lang pa. May baya.
Kaya ang patag, ah.
Mababa niya sa'yo na ganyan na, oh. Yan na.
Kaya para kapantay na sa
Hindi rin kayo ba? Saglit lang.
Hindi pa tayo yan.
Tama na?
Yan.
Tatlo yung ditanggal.
Hindi nga pwedeng isa lang yung magkuhan.
Ganyan guys. Ano, ay, ano ko lagyan? Gawan kaya natin ng ano, yung rolling, ay tawag doon yung sliding. Para ganun sila oh.
Kagaya sana sa gate ni ano, Sir Willie.
Ha?
Doon pa lang tayo sa tulay, nagbubukas na.
<laughs> Ay, Alexa, taratakan, mag-agkapot kami.
Alexa, open the gate.
Alexa! Open the gate!
Oh, huli na, alas na. Tapusin na natin mga tayo. Ano?
Pangatlo man yung dulo.
Sarado dito sa harap, sa gilid.
Nagpako na kayo?
Bukas na bukas.
Siyempre, nagkakabak.
Ano man?
<laughs> Magpahinga muna at masakit na ang kwan.
Diyos ko, mataya ko sundo.
Oo. Habang nagkakayos, di pahinga muna kayo.
Gusto pa yung nagsakit dati sigat ko.
Yun, oh, pwede nang gamitin. Sa Lunes na siguro nila ito bumukan kasi bukas meron pa kaming gampanin. Day off namin bukas. Problem solved. Tapos din ang ano, kusina. Halo-halong materials yun guys. Bahala na kayo.
Dilim na guys.
Halo-halo ang materyales ng kusina.
Ano na lang, kuryente pala.
Oh, pasubmitter na lang tayo.
Kuryente, freezer. Tali dito mga dyan.
Tignan nyo nga pa, open pa.
Huling bakod sa harap.
Oy, labas niyo na yung mga gamit at dyan na.
Ito ay, iwan lang tao? Dito?
Dyan. Iwan niyo sa Diyan na sa gilid. Eh, lang di nila makita.
Sarado na. See you again on Monday.
Wala, bago pa dyan?
Maiksi dyan? O, sige, ikaw mo.
Wala daw tagilid to oh.
Yan.
Lagyan talaga ng kanyan. Magkat man.
Hindi, tagilid yung pagkakalapa ko.
Ay, parang ano, tula ay ano.
Kita?
Nakapas side na gano'n oh. Simula dito.
Paano ayan na yung wala namin kwan niya alaute.
Yan, naka-side.
Yan, sige nang talian. Ha?
Sabi ko sa'yo, pakwan na yung pakinding. Hindi na siguro mahalata yan.
Hindi na halata eh na.
Hindi na nila titigan niya.
Huwag nyo lang, pwedeng tignan, huwag lang titigan.
Hindi na siguro nila yan pasukin.
Ay, di ba ako dun siya? Hindi na.
Dito na lang sa gilid. Tsaka sa likod.
Huwag na kayong papayag na saklawin nila yung buhay ng poste na yan.
Oo.
Binili nila doon yung kwan na yan. Sayang naman.
Bakit?
At
Ay,
May nakuha daw tayo?
andito sila nung kailan lang na nagsukatan dyan, nag-additional.
wala,
Ah.
Bakit hindi sila nag-comment dyan? Gawa lang yan, kaya gumanyan yan yung naghakot ng bato.
Ah,
Ang totoo niyan, dito yan. Ituwid yung gano'n at andito yan.
sige po, ayusin po namin bago ano.
Ay, ibig sabihin, ano po, dapat dito pa yung poste namin.
Huwag kayong papayag na, oo, huwag kayong papayag na sakutin nila yung poste nila.
Oo.
Binili nila yan.
Oo.
Mga bigmot, tinakot na ito.
Mga kanan, buhay na yan mo.
Hagwire naman po ang cyclone wire naman po ibakod namin dyan eh.
No, ikuan mo na lang
Iayos na lang po
Hindi.
dito.
namin dyan. Lagyan namin ng
Kaya ang may papayo ko, hayaan ninyo dahil papaderin daw nila eh.
oo.
Nakaplano, papaderin. Hayaan nyo na.
Hagwire lang sa amin para pag nagpader sila,
Huwag muna.
Temporary lang naman yun.
O sige. Para mako,
temporary lang po hagwire.
Para lang
dito sa labas niyo po,
Opo.
matakpan.
bakuran, tapalan, para huwag na silang pumasok dyan.
Oo. Sige po.
Yun ang payo ko. Gaman yan lang, ikalmang nung pag-adyasan niya doon, oh.
Let's go, let's go!
Oh, thank you Lord. Natapos din ang ating bakod.
Tuloy po kami.